So ayun mga idol, dahil wala tayong uling kaya sa kalan tayo ngayon nag uh, sinusunog yung kanyang balahibo para mawala na lalo. So ayan, ayan yung itik na pinatay kanina at ating kakatayin, ating lulutuin ng dinuguan at adobo. So ayan, pinipihit-pihit na para matanggal lalo yung mga balahibo. So ayun mga idol, nakaluto na si ating bro J R M ng adobong itik. Tapos yan mga idol, uh, kanyang ginigisa ang pang dinuguan naman. So ayun mga idol, ito na yung kanyang special special na dinuguan galing sa itik na ating pinatay kanina. Yan, binubudburan ng kanyang seasoning. Yum yum yum. At syempre mga idol, hindi nawawala yung ating tagayan. After maluto yung ating adobong itik, syempre ihain natin yan sa ating lamesa para sa ating uh, tagay ba? Para sa ating Sunday tagay. So shout out sa mga nagluto at mga nandito. Maraming maraming salamat. Thanks for watching.